Magandang gabi sa inyo. Ano sana, papunta tayong Canada? <laughs> Masakit tuhod mo.
Ito po si ma'am, operation po sa mata, tas eye drops.
Hi, Mommy Teresita. Sumulat po kayo kay Yorme Isko para dun sa iyong mata.
Opo. Gamot po para makapauli.
But ano, kamusta naman yung mata mo?
Ito po okay na. Ito lang nabitin na po dito. Kaya
Kaya po kayo sumulat kay Yorme Isko. Kaya ito po, dinadala namin ng tulong po mula kay Yorme Isko Moreno.
salamat po.
Yes. Mami, ano po bang masasabi niyo kay Yorme Isko?
Kuya, maraming maraming salamat sa tulong mo. Mabibili ko na yung gamot. Mapapatulog ko pa para gumaling na lang sila. Maraming maraming salamat po.
Naluluho ang mata ng mami ko. Lagi ka mag-iingat, mami, ha? Pag-pray mo lang yung mata mo. Ayan. Ingat ka, mami.
Salamat po.